Hindi palaging dumarating ang kaaway na may nakakatakot na mukha. Kadalasan, siya ay dumarating na may ngiti, may papuri at may alok na tulong. At ito ang malaking bitag. Dahil kapag ang kasamaan ay nagkukubli sa anyo ng kabaitan, kakaunti lang ang nakakapansin. Ang tanong na kailangang sagutin ay ito: paano makikilala ang pagkakaiba sa pagitan ng tunay na kabutihan at isang tusong estratehiya upang linlangin, manipulahin at sirain? May dumating na ba sa buhay mo na parang isang biyaya mula sa Diyos, ngunit sa huli ay naging isang malaking pagkabigo? Isang kaibigan na laging handang tumulong, ngunit sa katotohanan ay may hinihintay na kapalit. O isang taong lumapit sa iyo na may matatamis na salita, ngunit nang dumating ang tamang pagkakataon, ginamit ang mga ito laban sa iyo. Hindi ito aksidente. Laging ganito ang paraan ng kasamaan. Hindi ito nagpapakita bilang isang halatang kontrabida, may itim na kapa at nakakatakot na ngiti. Ipinapakita nito ang sarili bilang isang kakampi, isang taong tila nasa panig mo, ngunit sa likod ng maskara, matagal na nitong pinaplano kung kailan ka dapat pahinain. At hindi lang ito nangyayari sa pang-araw-araw na buhay. Kahit sa Biblia, ganito rin ang nangyari. Naalala mo ba kung paano tinukso ng dyablo si Jesus sa ilang? Hindi siya dumating na mukhang kakilakilabot. Sa halip, nag-alok siya ng tila mabubuting bagay, tinapay upang maibsan ang gutom, kapangyarihan upang mapamahalaan ang mga bansa, at proteksyon mula sa anumang kapahamakan. Mukhang maganda, hindi ba? Ngunit sa likod ng kanyang alok may bitag. At kung si Jesus mismo, ang anak ng Diyos, ay kinailangang maging maingat upang hindi malinlang, paano pa kaya tayo? Ilang beses nang may dumating sa buhay mo na parang isang pagpapala, ngunit sa huli ay naging isang malaking pagkakamali. Ang problema ay hindi agad ipinapakita ng mga taong ito ang kanilang tunay na intensyon. Una nilang kinukuha ang iyong tiwala. Sila ay mababait, matulungin, at sinasabi ang eksaktong mga bagay na gusto mong marinig. At kapag handa na ang lahat, saka sila kikilos. Maaari itong magsimula sa maliliit na salita, simpleng emosyonal na paniningil, o pagpaparamdam sa iyo ng pagkakasala sa isang bagay na wala ka namang kasalanan. Kung hindi ka mag-iingat, maaari kang mahulog sa patibong. Naranasan mo na ba ito? Yung pakiramdam na may mali pero hindi mo maipaliwanag kung ano. At ang mas nakakatakot pa rito ay nangyayari ito hindi lang sa labas, kundi pati sa loob ng simbahan, sa mga relasyon at maging sa pamilya. May mga taong nagpapanggap na espiritual, mga taong nagkukunwaring tunay na lingkod ng Diyos, ngunit sa likod ng kanilang mabubuting salita, ginagamit nila ang pananampalataya bilang panlaban upang makuha ang gusto nila. Magpapakita sila ng malasakit, magbibigay ng payo na tila makadiyos, ngunit sa tamang panahon, babaluktutin nila ang katotohanan upang makinabang.
Hindi na ito bago. Si Judas mismo ay nasa tabi ni Jesus, nagpapanggap na tapat, ngunit sa likod ng kanyang pananalita, matagal na niyang pinagpaplanuhan ang pagtatraidor. Ilan kayang tao ngayon ang gumagawa rin ng ganito? At ngayon, dumating tayo sa pinakamahalagang tanong, paano mo maipagtatanggol ang iyong sarili laban dito? Paano mo makikilala ang mga bitag na ito bago mahuli ang lahat? Dahil ang totoo, laging nagbibigay ng babala ang Diyos. Lagi siyang nagpapadala ng mga senyales. Pero ang tanong, nakikinig ka ba? Ilang beses mo nang naramdaman sa puso mo na may maling nangyayari, ngunit binaliwala mo ito dahil mukha namang mabuti ang tao. Ilang beses ka nang binalaan ng Espiritu Santo na lumayo, pero dahil sa panlabas na anyo ng kabutihan, inisip mong hindi ito delikado. Ito ang unang hakbang upang hindi malinlang, maunawaan na hindi lahat ng mabuti ay mula sa Diyos. Hindi lahat ng kabaitan ay totoo. Maraming pagkakataon na ginagamit ng kasamaan ang anyo ng liwanag upang hindi agad makilala. Ngunit may paraan upang makita ang katotohanan sa likod ng maskara. At iyon mismo ang kailangang matuklasan ngayon. Lahat ng panlilinlang ay may isang mahalagang sandata, manipulasyon ng emosyon. Alam ng kaaway na kung kontrolado niya ang damdamin mo, kaya niyang kontrolin ang mga desisyon mo. At hindi ito laging halata. Hindi ito palaging malalakas na sigawan o matinding away. Minsan, ito ay isang tahimik na paglalagay ng duda sa puso mo, isang banayad na pagpaparamdam ng utang na loob, o isang matamis na boses na nagtutulak sa iyo na ikompromiso ang mga paniniwala mo. Naranasan mo na bang mapilitan kang gumawa ng isang bagay na ayaw mo, pero dahil sa paraan ng pagkakasabi ng isang tao, pakiramdam mo ay wala kang ibang pagpipilian? Isang kaibigan o kamag-anak na laging may sinasabi na nagpaparamdam sa iyo ng pagkakasala, kaya kahit hindi mo gusto, napipilitan kang sumunod. Ito ang estratehiya ng kaaway, hindi ka niya pipilitin ng lantaran, kundi gagamitin niya ang emosyon mo laban sa iyo. At ito ang pinakamalupit, madalas, hindi mo agad ito napapansin. Kasi ang ginagamit nilang paraan ay hindi diretsahang pag-atake, kundi banayad na panghihimasok sa puso mo. Maaari kang kausapin ng isang tao na may kasamang lungkot sa mata, sasabihin sa iyo na ikaw lang ang inaasahan niya, na napakalaki ng iyong naitutulong, at na kung hindi dahil sa iyo, hindi niya alam ang gagawin. Hindi ba parang may biglang mabigat na pasanin sa dibdib mo? Kahit hindi mo responsibilidad, bigla mong nararamdaman na kailangan mong umaksyon. Bakit? Dahil ginamit nila ang emosyon mo upang makuha ang gusto nila. Sa Biblia, maraming beses nang nangyari ito. Si Delila, ginamit ang kanyang matamis na pananalita upang makuha ang sekreto ni Samson.
Hindi siya sumigaw o nanakot. Sa halip, ginamit niya ang damdamin ni Samson laban sa kanya. Paulit-ulit niyang pinaramdam kay Samson na kung tunay ang pagmamahal nito, sasabihin niya ang kanyang lihim. At alam natin kung paano nagtapos ang kwentong ito. Ibinigay ni Samson ang impormasyon na naging dahilan ng kanyang pagbagsak. Ngayon, isipin ito, gaano karaming beses sa buhay mo ang may mga taong tila ba kumukuha ng lakas sa kahinaan mo? Na kapag hindi mo ibinigay ang gusto nila, pinaparamdam nila sa'yo na ikaw ang masama? Na parang kasalanan mo kung hindi mo sila matulungan? Ito ang tinatawag na emotional blackmail. Hindi ito isang sigaw ng isang galit na tao. Isa itong bulong na unti-unting nagpapababa ng depensa mo, hanggang sa isang araw, hindi mo na alam kung paano ka napunta sa sitwasyon kung saan lagi kang nagpaparaya, kahit labag sa loob mo. Kaya ang tanong, paano malalaman kung ito na ang nangyayari sa'yo? Paano mo malalaman kung ang kabaitan ng isang tao ay totoo, o isa lang itong tusong paraan upang manipulahin ka? Dahil kung hindi mo ito matutukoy ng maaga, baka isang araw, matuklasan mong nagiging sunod-sunuran ka na sa isang taong ginagamit ang damdamin mo laban sa'yo. Ngunit hindi kailangang manatili kang biktima. May paraan upang lumaban, upang makita ang patibong bago pa mahulog dito. At iyon mismo ang kailangang pag-usapan ngayon. Isa sa pinakamapanganib na estratehiya ng kaaway ay ang pagpapanggap bilang isang itagapayo na kunwari ay may malasakit sa'yo, pero sa totoo lang, unti-unti kang dinadala sa maling direksyon. At ang matindi dito, hindi ito mukhang masama sa simula. Sa halip, nagmumukha itong matalinong payo, isang paalala mula sa isang kaibigan, o isang mungkahi na parang makakabuti sa iyo. Pero kung hindi ka maingat, maaaring ito ang maging dahilan kung bakit maliligaw ka sa landas na inilaan ng Diyos para sa iyo. Naranasan mo na bang may lumapit sa iyo at nagbigay ng payo na parang mabuti sa una, pero kalaunan, napansin mong inilayo ka pala nito sa tamang desisyon? Halimbawa, may isang taong nagsabing, masyado kang mabait, hinahayaan mo silang apakan ka. Dapat lumaban ka kahit anong paraan. Pakinggan mong mabuti ito, parang makatwiran, di ba? Pero ito ba ang tamang paraan? Ang ganitong klaseng mungkahi ay parang isang inumin na may halong lason, hindi mo ito agad malalasahan, pero kapag lumipas na ang oras, doon mo mararamdaman ang epekto. Ganito rin ang nangyari kay Eva sa Hardin ng Eden. Hindi naman inutusan ni Satanas si Eva na talikuran ang Diyos. Sa halip, nagpakita siya bilang isang itagapayo at nagbigay ng mungkahi. Totoo bang sinabi ng Diyos na hindi mo dapat kainin ang bunga? Hindi ba magiging katulad ka ng Diyos kung kakainin mo ito? Isang simpleng tanong pero may kasamang bitag.
Ganyan gumalaw ang kaaway. Hindi niya sasabihin sa iyo ng direkta na gumawa ng mali. Sa halip, magpapanggap siyang nagbibigay ng practical advice. Magmumukha siyang isang taong may malasakit. Pero kung susuriin mo ng mabuti, ang tanging nais niya ay ilayo ka sa kalooban ng Diyos. Ngayon, tanungin ang sarili, sino ang mga nakapaligid sa iyo na laging nagbibigay ng payo? Ang mga payo ba nila ay nagtutulak sa iyo palapit sa Diyos o palayo sa Kanya? Sapagkat kung hindi ka maingat, baka isang araw, magising ka na lang at matuklasang hindi mo na sinusundan ang tinig ng Diyos, kundi ang tinig ng isang taong nagkunwaring may malasakit sa iyo, pero ang totoo, ginamit ka lang upang matupad ang sariling hangarin niya. Kaya ano ang gagawin mo? Paano mo malalaman kung ang isang payo ay mula sa Diyos o isa lamang patibong na binalot sa matamis na salita? Dahil tandaan mo ito, ang pinakamalaking panlilinlang ay hindi yung halatang kasamaan, kundi yung kasinungalingang mukhang may bahid ng katotohanan. At kung hindi mo ito maipapasa sa liwanag ng salita ng Diyos, paano mo malalaman kung hindi ka na pala nililinlang? Kung dumating ang kaaway na mukhang halatang masama, sigurado akong agad mo siyang tatanggihan. Pero paano kung dumating siya na may ngiti, may mabuting salita, at may dalang mungkahi na parang makakatulong sa'yo? Paano kung lumapit siya sa'yo gamit ang isang taong pinagkakatiwalaan mo? Isipin mong mabuti, sino ang mga taong may impluwensya sa'yo ngayon? Sino ang mga pinakikinggan mo? At higit sa lahat, paano mo masisiguradong ang direksyon na tinatahak mo ay hindi isang patibong na binalot sa anyo ng kabutihan? Napakahalaga ng discernment. Dahil hindi lahat ng mukhang tama ay tunay na tama. Maraming beses sa buhay natin, tayo ay haharap sa mga pagpili, makikinig ba tayo sa tinig ng Diyos o sa tinig ng mundo? Dahil minsan, ang mga pinakamatamis na salita ay may pinakamapait na resulta. Ngayon, tanungin ang sarili, alam mo ba talaga kung sino ang gumagabay sa'yo? O baka naman unti-unti kang nahuhulog sa isang bitag na hindi mo pa napapansin? Ang kaaway ay tuso. Alam niya kung paano gamitin ang mga bagay na gusto natin, ang mga kahinaan natin, at ang mga pangarap natin laban sa atin. Kaya hindi pwedeng basta na lang tayo magtiwala sa anumang naririnig natin. Kailangan nating manatili sa salita ng Diyos. Dahil kung hindi mo kabisado ang tinig ng Diyos, paano mo malalaman kung sino talaga ang nagsasalita sa iyo? At kung hindi mo kayang pagdudahan ang isang mabuting payo, paano mo masisigurado na hindi ka nililinlang? Ito ang oras upang magising. Oras na upang suriin kung ano ang totoo at kung ano ang peke. Oras na upang itaas sa Diyos ang bawat desisyon at bawat hakbang.
Dahil sa huli, ang pinakamapanganib na estratehiya ng kaaway ay hindi ang hayagang kasamaan, kundi ang kasinungalingang mukhang katotohanan. At ang tanong ngayon ay, handa ka bang makita ang totoo, kahit na hindi ito komportable? O magpapadala ka pa rin sa panlilinlang na binalot sa anyo ng kabutihan? Kung ang video na ito ay nakapagbigay ng inspirasyon sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang aming channel sa pag-subscribe upang mas marami pang tao ang marinig ang salita ng Diyos. Salamat sa pagtangkilik at hanggang sa susunod na video.